Ayan po mga suki, wholesalean po dito. Madami pong mga namimiling mga wholesalean po dito sa Gapan. Araw po ng Tiangge, kaya po kada Lunes nandito po sila mga suki.
Ito po. Mga panty ng bata. Meron po.
Yung malalaki meron?
Na, alaw, pambata lang po.
Ano? Yung mga double X L.
Magkano yung panty? Depende po sa size.
Good morning po mga suki. Ayan po, mamimili po tayo ng ating pa-order sa Gapan. Araw po ng Tiangge ngayon sa Gapan. Ayan po, tara po mga suki, samahan niyo po akong ikutin ang Tiangge sa Gapan. Tara po mga suki. Yan po mga suki, nandito po tayo ngayon sa Gapan. Araw po ng Tiangge ngayon, kada araw ng Lunes. Araw ng Tiangge ngayon nila mga suki. Dami pong mga nag-tiangge dito. Meron din po silang wholesale dito. Diretso tayo. Hindi, diretso tayo. Hindi ko maabutan yung... Hindi ko maabutan yung mga kwan doon.
Oo.
Pupuntahan ko muna, mamaya.
Shortcut nga dito.
Anong shortcut dito? Andun sa may kanggawi doon ah.
Doon sa may tapat ng munisipyo sila ya. Meron din po kasing wholesale dito mga suki. Ayan po ang mga tiyanggi-tiyanggi. Meron din po kasing wholesale doon naman po sa tapat ng munisipyo po nila mga suki. Samahan niyo po ako mga suki. Tara po. Mamimili po tayo ng ating mga paninda. Meron din po kasi dito yung mga tiga, may dumadayo rin po dito na Baclaran, mga San Miguel, Bulacan. Wholesale po dito mga suki. Yung ating pupuntahan. Samahan niyo po ako mga suki para makita niyo po. Yan, iikot po tayo mga suki. Ayan, ang City Mall, Plaza. Ayan po yung kanilang mga suki. Ayan, iikot po tayo. One way do. Ayan, ang dami nagtitinda dito mga suki. Mga pag-araw po ng Lunes, marami mga nagtitinda dito. Ayan, dati po ganyan po ang aming trabaho. Tiyanggi-tiyanggi. Ay, no, doon, doon mo pa na. Ayan, mga suki, wholesale po dito. Paninda nila. Hanapin po natin, pinagkukuhanan po natin mga suki. Ayan, mga wholesale po lahat dito.
Ah,
Hey, huwag mo naman dalhin yan, ikukuha pa yan.
ayan na.
Mm-mm.
Ay, ito ba yun? Isang dosena. Nasaan yung dila?
Ayun, dila po.
Ah, ah, meron tayo.
Hindi eh.
Kaya nga.
Na Polka. Yan po. Nagpairam nga po.
Yan, dito po tayo kumukuha ng ating mga paninda.
Panlalaki po, kuha din kayo.
Sabi natin yung dila.
Hmm.
Ano pa po?
Hmm, teka lang. Nasaan yung two forty natin? Wala na ito.
Kulot na lang po.
Pambata.
Ito, wag na.
Wala na yung kwan.
two ten lang. Hindi po.
Wala na yung pangko natin. Wala na yung pang ganyan.
Hmm? Ito po, two forty, ire one fifty.
Panlalaki, nasan?
Panlalaki po.
Oo.
Ito na lang po panlalaki namin natitiro.
Ay, ala na, ala na rin. Ay, nasan yung pangko natin? Yung pang basketball natin malalaki.
Wala ang tiging.
Alin yan?
Pang basketball natin malalaki. Saka yung ganito, oh, pang adult, wala na rin.
Ubos na po.
Kunin ko na nga ito. Ito, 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 forty natin. Wala na ba nun? Sexy.
Yun na lang ho. Yung tig one fifty na titira.
Wala na yung two forty.
Panjama po, kuha kayo? four eighty po sa X L, tapos plus five po sa two X three.
Wala na rin.
Ano po?
Dagdag po.
Ito na. Wala na, wala na, wala na.
May twenty kayo? Bigyan ko yung three hundred.
Saan ba po ate?
Teka lang, nahanap ako panlalaki, wala na.
Ito po, cord. Cord.
Hmm, kunin. Magkano dito natin?
Thank you. fifty-five.
Meron pa ba tayong to? Wala ng mga panlalaki. Wala na. Pang basketball, saka yung short na kwan.
forty-five.
Ala, dito lang ako kumuha kay ate ko. Meron ka pang ganito?
Yan po pedal, tapos short po yun nasa ilalim.
Isa lang.
Wala na, wala na.
Subukan niyo yung short, ate. Malaki sukat.
Alin? Ay, short. Magkano sa short natin? fifty-five din.
forty-five.
Ah, forty-five.
forty-five.
Ah, sige, kalahati lang.
Anim na short. Anim na three hundred.
Dapat maaga kasi eh.
Opo.
Ganyan ang ganyan yung mga short, wala na.
Dalawang to. Madaling araw pa lang po, nabebenta mo yan.
Yun yung ganun na ano kanina.
Hmm. Wala, tinanghali pa naman.
Bali sa... Ah, ano? Tatlong dosena ng four eighty.
Hmm.
Na,
Ito ba nakakuha ko lang?
na.
Ah,
Ubus na yung mga ano.
Ito po. Mga panty ng bata.
meron po.
Yung malalaki meron?
Na, alaw, pambata lang po.
Ano? Yung mga double X L.
Nakon mo.
Magkano yung panty? Depende po sa size.
Lahat maaga, maaga tayo.
Medium one twenty dosena.
Magkano ganito mo?
Ano po? three eighty ang one dozen.
Marami pa tayo. Meron pa tayong ganyan. Dahil doon sa plastic.
Oo. Ano mo muna to? Ikot muna ako dun.
Ano yung ito doon? Ano yung ano, kahit ilan na lang kunin.
Kaya hawak po.
Mm-mm.
three hundred thirty.
Nakakuha ang bolga.
Oho.
Oh, ayan, bolga. Tatlong dosena na nga nakuha ko.
May three X po kaming bolga.
Hindi ko lang ang kuwan. Magkano three X natin?
Tsaka fifty po.
Hindi lang kuwan eh.
Ano, sampung piso.
Hanap.
Hayaan mo na nga, tawad na.
Nasaan yung ano?
Oo, sige.
Thank you.
Thank you. Oo.
Ah, ano na, tanghali.
Sige, kuwan na lang sa susunod na.
Sige, panayin mo.
Oo.
Doon, magano ka muna.
Mm-mm.
seventy-five na lang ito. Ito ba yung ko natin? Magkano yung wholesale natin ito? Magkano yung wholesale?
seventy.
Ala, ala kayong ano, yung bargain lang na wala kayong ano, yung sixty.
sixteen.
Ala kayong sixty. sixty, ala. Nakunan ako. Kumukuha ako sa kanya sa Baclaran.
Ito, three hundred?
Hindi, meron pa ako niyan, yung mga pang... Wala kayong sixty na eh. Tapos yung iba yung may zipper, di ba? Mm, may zipper fifty-five eh, yung kuha ko doon sa kanya sa Baclaran. Wala, wala, lahat ng ina.
Ganda pa yung van, yung may dashcam, may ano. May dashcam. May dashcam pala yun, ano. Para alam mo kung sino yung mali, ano.
Hmm.
Pero pagka alam mong mali ka, di pa andar eh.
Mm.
Mamaya bukas na nga pagdating sa atin, ah.
Ah, sabi na per kilo. Magkano po kilo? two fifty daw. Ha? two fifty daw. two hundred fifty.
Oo, oo, marami na yun.
Kilo.
Marami na po yun. Isang kilo.
Oh, marami na yun.
Depende po sa kung anong tela.
Oh, sa bigat.
Pagka makapal, o di konti lang po yun.
Konti lang.
Ito magandang pan.
Sa inyo po ba rin, mama? Sa inyo po ba to? Wala po ba kayong tindang garter? Yun, natanong ko ito sinulid.
Sinulit lang po. Kasi
Gaano naman karami ko? Tingnan ko nga isang kilo mo. Tingnan ko nga to.
Mga garter.
lahat na po ito.
Ayan mga, hindi, tingnan, sige, pakikilo ko, titingnan namin isang kilo. Yan mga suki, mura lang po dito. Yan, wholesale po, two fifty. two fifty ang isang kilo daw po mga suki.
seven hundred thirty po.
Ay, kalaki din pala, no? <laughs> seven hundred pala yun.
Gano'n inabot nun?
seven hundred po.
seven hundred.
Ay, seven hundred.
Sige, kunin mo.
Eh, marami yan.
Oo, oh, hanap pa talaga yung magaan lang.
Anong gagawin niyo rito, sister?
Hindi, may, oh, may nagtatanong kasi sa akin.
Takip ng kama. Ay, oo. Eh, matibay ito.
Tibay nga po.
Eh, meron siguro hindi lalim na yarda yan.
Hmm.
Ano po?
Walang yard na, kilo lang.
Hindi nga, ibig sabihin, ano, meron, hindi baka meron lima yarda.
Ah, hindi. Ah, marami-rami din.
Oo, marami.
Oo, marami yan. Makapal kasi.
Kapal eh. Sa mga kwan, panabing-panabing pwede.
Hindi lang lima. Hindi lang lima.
Hindi lang.
Hindi lang.
Mahataw pa yung P X ko. Alam ko, hindi na ako magtatanong mag-P P X.
Mix na po niyo yung two fifty.
X P na lang, ano?
Ayan mga suki, two hundred fifty daw po yung kilo. Ayan. Sila rin po, may pwesto rin po sila sa Baclaran, Divisoria. Ayan, ang dami nilang mga
Oo, magkabila.
paninda dito mga suki.
Yung mga branded. Pagka, pagka hindi branded yan, eh, isang sampung kilo.
Kabilaan sila.
Oo, sabi kabila lang yun pagka local. Kita mo itong tela na to, eh, mga short, samon.
Magkano yung wholesale natin ito? Magkano yung wholesale natin?
Wala pong sila.
Hindi ni wholesale ni Brad to.
two fifty po.
Dati di ba may wholesalean siya? Mga wholesalean meron siya.
Sa ibang ano, pero dito wala.
Ah, dito wala talaga.
Doon mga thirty-five, three hundred, twenty, ano lang yun, three hundred.
Oh, dito, yun, nakakuha na nga ako dun eh.
Yung pajamang thirty-five,
O di magkano?
three hundred lang din, three twenty. twenty-five sa ano, piraso.
Oo.
six plus six ba?
Yan, dami mga terno dito, mga suki. Ayan. Dito po tayo namimili. Araw ng Lunes, nandito po sila. Ayan, dami.
one fifty isa. Anim, anim ba yan? Anim, forty-five.
Sasamahan niyo po ako. Ikutin po natin tong tiyanggian dito sa ano po mga suki, sa Gapan. Mga ukay, ukay. Ito naman, eighty-five. Hmm.
Ay, rin mga panjama, ganyan ba? Inaantok na yung anak ko.
Ang daming nagtitinda dito mga suki.
Wala namang leggings eh.
Ay, no, thirty-five, oh, sayang. Ang gaganda po.
Magkano to? Ano na to?
Wala na, nakabili na. Pero okay na rin yan, yung napili yung pinili ko.
Puti kasi, may stress ako.
Okay lang yung puti. Jamie.
Ano te? Tara na.
Ah, tela.
Yes, sampu lang yan, sampu lang yan.
Tela.
Sampu lang, yarda. Sampung piso lang yan. Yarda, yarda, sampu lang. Yes, sampu lang yan, ma'am. Sampung piso. Sampu lang yan, ha? Sampu, sampu.
Parang kung
Konting oras na lang.
walang ganito yung mahaba. Ah, ah maiksi lang.
Sampung piso lang yan.
Pang kung sana pantabing.
Pangganyan po.
Hmm, mga tiangge.
Ayan mga kasamahan namin nag Ayan po mga suki, mga kasamahan po namin nagtsatsyanggi. Ayan, kada Lunes ang araw ng tiyanggi dito. Kaya lang din na po kami nagtsatsyanggi.
Ay, magkano rin?
Ano kaya bibili mo?
thirty-five, ma'am. Ah, thirty-five daw.
Bibili na naman ng
Mga suki, mga iba po dyan, wholesalean.
Magagamit naman yun.
Uh, tiyanggi-tiyanggi kada araw ng Lunes.
Ano daw po?
Ang daming
Eh, ang problema natin, ikikilo natin siya ng per ten kilos na lang, nakabundle.
mga prutas.
Para pag dinala ko doon, pirepakin ko pa na per kilo. O ilan lang din silang mabibigyan, mabibigyan ko. Gusto nila, yung nga ng duko-duko. Ayun nga, gusto ko bundle na pang ten kilo.
Ayan.
Lakaw na lang natin.
Kaya sampung kilo daw.
Kung may bakante ng
Ayan, fifty-one fourth ubas.
Wala na pambiling ulam, ha?
Native sa kumpol.
Mura pa to. Okay, okay. thirty-five.
Ah, benching ko lang, benching ko lang. Bahay niyo.
Sa ito. Mga suki, ayan po, mga wholesalean po dito. Ayan, ang aga po nila nagliligpit mga suki. Matumal daw po. Ay. Mga suki, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Salamat po sa mga suporta ninyo. Bye-bye na po.
Thank you for watching. Please like and subscribe.